Our topic for today in the laws of prosperity. Nung isang araw, may narinig ako sa may narinig akong isang facilitator, sabi niya, Ate, Ate Milen, sabi niya, tayo po ay makikinig sa laws. Laws of prosperity. Sabi ko, laws. Ang laws, loss. Ang loss, Ate Ne, kawalan. L O S S. Iba ang lows. Kailangan may, ang low, meron siyang konting wave. Laws of prosperity. Baka meron ding lows, yung L O W S. Kababaan ng kasaganaan, low. As in low, as in mababa. Kaya, nung marinig ko yung isang nag, nag, nagpapasalit na, makikinig po tayo sa loss. Loss? Parang nawala ang kasaganaan <laughs> natin eh. Anyway, mga kapatid, pinapatawa ko lang kayo just to wake you up. Are you living under a closed heaven? Basahin natin mga kapatid in Deuteronomy fourteen, verse twenty-two to twenty-nine. Deuteronomy, Deuteronomy fourteen, verse twenty-two to twenty-nine. And I will be able, mga kapatid, to finish this very, very soon. At mga kapatid, ayaw kong kayong naiinip. Amen, mga kapatid, huwag kayong maiinip sa salita ng Diyos. Okay, twenty-two, fourteen verse twenty-two to twenty-nine. Iyo ngang pagsasampuing bahagi ang lahat ng bunga ng iyong binhi na nanggagaling taon-taon sa iyong bukid. So, Ate Uye, God was talking about the tithes. Thou shalt truly tithe all the increase of thy seed, that the field bring it forth year by year. At iyong kakanin sa harap ng Panginoon mong Diyos, sa dakong kanyang pipiliin na patatahanan sa kanyang pangalan, ang ikasampung bahagi ng iyong trigo, ng iyong alak, at ng iyong langis, at ang mga panganay ng iyong bakahan. May mga baka. Itinatithes din yon. At sa iyong kawan, yung may mga kambing, tupa, upang mag-aral kang matakot sa Panginoon mong Diyos na palagi. At kung ang, at kung ang daan ay totoong mahaba sa ganang iyo, na ano pat hindi mo madadala sapagkat totoong malayo sa iyo ang dako na pipiliin ng Panginoon mong Diyos na paglalagyan ng kanyang pangalan, pagka ikaw ay pagpapalain ng Panginoon mong Diyos, ay iyo ngang sasalipiin. Basahin natin yung word na sasalipiin.
Then thou shalt turn into money and bind up the money in thine hand, and shall go unto the place which the Lord thy God shall choose. So, nung unang panahon atin eh, hindi lang isang place. Ang Diyos mismo nagsasabi, Sister Sarah, saan mo dadalhin ang iyong ikasampung bahagi? So sinasabi rito, Sister Sarah, ng Panginoon, na kung malayo, pero mo minsan malayo pa. Kaya minsan may mga kapatiran tayo, Ate Milen, sa, sa main church, sina Brother Guring, si sina Pastora Ching. Talagang nagkakabayo pa yan dahil nanggagaling sila sa bundok. May dalang mais, may dalang kung ano-anong buko, kung ano-anong bunga ng kanilang lupain. Napakalayo. Pero yun talaga eh, mga kapatid. At iyong gugugulin ang salapi. Atin eh ha, four thousand years ago. May pera na. May salapi na eh. Alam mo ba nung unang panahon, mga kapatid, sa Batangas, hindi ko alam sa ibang lugar, pero pag ang, ang fifty centavos ang tawag salapi. Alam niyo yon? Ng mga bata, may may salapi, yun ay fifty centavos. Kalahati ng piso. Hmm. Ang sabi rito, atin eh, four thousand years ago, God was talking about salapi. At iyong ngang sasalapiin at iyong gugugulin ang salapi sa anumang nasain mo sa mga baka, sa mga tupa o sa mga alak, o sa matapang na inumin, o sa anumang nasain ng iyong kaluluwa, at iyong kakanin doon sa harap ng Panginoon mong Diyos, at ikaw ay magagalak, ikaw at ang iyong sambahayan. At ang Levita na nasa loob ng iyong mga pintuang daan ay huwag mong pababayaan. Yung Levita, mga kapatid, alam mo, yan ay mga pastor natin ngayon sa ating current na modern era. Ito ay ang ating mga lingkod ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, Ate Milen, yung mga, mga Levita noong unang panahon, which is our ministers, our pastors, our leaders now, huwag mong pababayaan. Sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama mo. Kasi noong unang panahon, alam natin, ang mga Levita wala talagang minanang lupain. Verse twenty-eight, sa katapusan ng bawat tatlong taon ay iyong kukunin ang buong ikasampung bahagi ng iyong bunga ng taong iyon, at iyong ilalagay sa loob ng iyong pintuang daan. At ang Levita, sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama mo, at ang taga-ibang bayan, at ang ulila at ang babaeng bao na nangasa loob ng iyong mga pintuang daan ay magsisiparoon at magsisikain at mga bubusog upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay na iyong ginagawa.
Ayaw ng Panginoon, mga kapatid, hindi tayo inuutusan ng Panginoon na tayo ay magbigay ng ikapo para tayo ay pahirapan. Amen? Pero kung tayo, mga kapatid, ay tapat na nagbibigay ng ating ikapo, ng ating mga unang bunga, ng ating mga handog sa Diyos, ang sabi ng Biblia, pagpapalain tayo ng Panginoon. At yung mga pagpapala, kasaganaan, abundance, na ibibigay sa atin ng Diyos ay hindi lang para sa atin, atin eh. God wants to bless you. God wants to open the floodgates of heaven for you, not only for you to meet your needs. Pero ang gusto ng Panginoon upang magkaroon din ng pagkain sa bahay ng Diyos. Magkaroon ng pambayad sa bayan, sa bahay ng Diyos. Magkaroon ng, ng maintenance, magkaroon ng funds ang tahanan ng Panginoon. And as we all know, the tithe was a part of God's plan to prosper His people. Yung ikapo, Sister Sarah, yun ay paraan at plano ng Diyos upang pagpalain ka. Amen, mga kapatid. Gusto ng Panginoon na makita ng buong daigdig. Gusto ng Panginoon na makita ng iyong mga kapitbahay at malaman nila ang supernatural provision ng Diyos sa buhay mo. At ang ikapo, mga kapatid, ay susi sa buhay ng mga Israelita upang buksan ng Diyos ang durungawan sa langit at ibuhos sa kanila ang mga pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. He poured the blessings from His storehouse upon them. At ang pangako ng Panginoon, kung uunahin mo ako. Kaya ang tithes, mga kapatid, ako personally, bago ko, bag, pagkatanggap na pagkatanggap ko ng aking kita, agad tinatanggal, tinatanggal ko yung tithes. Pinapadala ko na agad yan sa main church. Tithes and offering. The, the logic behind that, Ate Milen, is what Jesus said in the New Testament. Seek ye first the kingdom of God, and all things that you need, all basic things, all essential needs shall be added, shall be provided for you. So pagkatanggap ko ng aking kita, inuuna ko na agad ang Diyos. Because I believe on what Jesus said in the New Testament, na kapag inuna ko siya, Yung pag-uuna na yon, Sister Ne, mahalaga yun eh. Kumbaga nga sa, sa pagsasandok, Sister Presi, ng kanin, yung tuktok. Yung pinakatuktok ng kanin, pag sinandok mo yon, una sa Diyos yon. So yun ang aking ginagawa, mga kapatid. Na inuuna ko ang Diyos. Hindi lamang nagbibigay ako ng ikapo. After na makuha ko na yung aking mga gastusin, kung magkano natira, ito ang tithes ko sa Diyos. Hindi. Kung magkano ang kinita ko, Ate Uye, yun ang aking ibinibigay sa Panginoon, whole, with offering. Amen, mga kapatid. Talagang buong puso ito, mga kapatid. At habang ginagawa ko yan, Ate Milan, you see, the problem with many, many preachers, mga kapatid, and many Christians nowadays, mahirap ituro ang tithes eh, ang tithing eh. Kasi minsan, Ate Ne, hindi nila nararamdaman eh. People do, people, people always challenge the, the Bible na ito raw ay sa Old Te-, ah, sa New, sa Old Testament lang, sa New Testament hindi na itinuro ni Jesus. Pero for some reason, Ate Milen, I myself have this kind of relationship. Every time na binabasa ko ang salita ng Diyos, nasabi ng Panginoon, kapag nagtapat ako sa Kanya, kapag nagbigay ako, nagdala ako ng aking isampung bahagi at handog sa dambana ng Diyos, bubuksan ng Diyos ang durungawan sa langit, bubuksan ng Diyos ang bintana sa langit, at ibubuhos sa aking buhay, sa aking bahay, sa aking pamilya, ang mga pagpapala. Sasawin niya, sasawin niya ang mananakmal, aalisin niya ang sakit, aalisin niya ang kamalasan sa buhay. Bakit ganon? When I read the Word of God, it seems that it's speaking to me. Yun, mga kapatid, ang sinasabi ko sa inyo, na walang gawa ni Satanas ang makaka, makakapagpa-stop, makakapagpahinto sa magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Bagamat, Sister Sarah, kung si Satanas ay magtatagumpay ng isang Kristiyano ay hindi sumunod sa Diyos, hindi tayo makakalakad sa open heaven. Ang pagtatagumpay lang naman ni Satanas kapag nagfi-fit siya sa'yo eh. Oh, ang laki ng pangangailangan mo, Sarah. Uuwi ka ng Pinas. Wala pang aircon ng kwarto. Diba? Wala ka pang pamasahe. Si Satanas, ganun lang ang gagawin niya eh. Ipipid ka ng ipipid na, oo nga, no? May logic. Kasi si Satanas, pag nag-feed siya sa'yo, logic lagi ang gagamitin niya eh. And this is the reason why Christians are told to walk by faith.
And not by sight, not by logic. Kaya sabi ng Panginoon, lumakad ka sa katuwiran, lumakad ka sa pananampalataya. Yun lang ang kayang gawin ni Satanas. Turuan kang hindi ka sumunod sa Diyos. At kapag hindi na tayo sumunod sa Diyos, mga kapatid, the Bible is very clear from Deuteronomy twenty-eight verses fourteen up to sixty-five. Ang sabi ng Diyos, all these curses, yung sumpa, kamalasan, kamatayan, lalakip at mangunguna pa sa iyo. At yun ang ayaw kong mangyari sa buhay ko. Kaya every time nag- nagkakaroon ako ng problema, Panginoon, tapat ako ha. Panginoon Lord, tapat ako ha. Yung babaeng Sarepta, Ate Mila, natatandaan mo, sa book ng sa Old Testament, yung sa Propeta Elias. Ang puhunan niya, Sister Sarah talaga, hindi lang yung ilang bote ng ilang bote na hiniram niya sa kapitbahay. Alam mo ang puhunan niya, Ate Ne, yung asawa niya ay naglingkod din sa Diyos. Bumalik siya kay Propeta Elias. Propeta, ang dami na naming utang. Kinukuha na ng lender ng, ng nautangan namin yung aking dalawang anak para maglingkod sa kanila, para maging alipin nila. Tulungan mo naman ako. Tandaan mo, sabi ng babae, babaeng Sarepta, na ang asawa ko ay naglingkod din kagaya mo sa Diyos. Grabe. Ang puhunan ng babae, yung paglilingkod ng kanyang asawa. Nung malaman ni Propeta Elias, sige, manghiram ka ng mga bote sa iyong kapitbahay at makikita mo ang kamay ng Diyos, pupunan niya ang iyong mga pangangailangan. Amen ba? Kaya ang isang taong mapagmahal sa Diyos, ang sabi ni Haring David, hindi ko kailanman nakitang ang matuwid ay namalimos ng tinapay. Hindi ko kailanman nakitang ang matuwid ay nangulila. Hindi ko kailanman nakitang ang matuwid ay naghirap. Amen ba, mga kapatid? At yan ang gusto kong ituro sa inyo, mga kapatid. May mga taong sinasabing, I cannot afford to give tithes. That's fine. You cannot afford to give tithes. Pero tandaan mo, when you withhold your tithes, God cannot open the floodgates of heaven. Hindi ma-, hindi mabuksan ng Panginoon because the tithes gives authorization from God. Your tithes give authorization to God to open the floodgates of heaven. Ikaw ang nagbibigay ng susi sa Diyos. Kaya lagi nating sinasabi, God's blessings are always conditional. Nasa iyo ang susi, kapatid. Kaya ako, ibinibigay ko lagi ang susi sa Diyos. Lord, this is the key. Yung key na yun, Ate Ne, yun lagi ang nagbubukas ng susi. Yun lagi ang nagbubukas ng vault ng kasaganaan. Tama si Sister Sarah. Tama si Sister Ne. Hindi kailanman kami pinagkulang ng Diyos. Bakit? Tapat sila eh. Meron sila ngayong karapatang makipag-argument sa Diyos in a good sense. Panginoon, tapat ako sa iyo. Panginoon, wag mo po kaming pababayaan. Panginoon, nag-iisa akong maglalakbay sa, Pili-, sa, sa Pilipinas. Panginoon, mag-isa akong sasakay sa bangka na may sa dagat. Dalawang bata ang dala ko. Panginoon, first time namin ito. Panginoon, samahan mo ka, samahan mo kami.
Meron kang karapatan makipag-ugnayan sa Diyos. Hindi ka nahihiya. Bakit? Tapat ka eh. Lumalakad ka sa bukas na langit. Kapag ang langit, mga kapatid, ay sinaraduhan ng Diyos, kahit may blessings pa yan, but sarado ang langit, you are living in a closed heaven, walang pagpapala. Ang magiging pagpapala, ang magiging kapakinabangan sa iyo, sa ating buhay. Kaya mga kapatid, hindi natin pwedeng i-withhold. Hindi natin pwedeng itago ang ating mga ikapo at ikasampung bahagi, ang ating mga handog sa Diyos. Bakit? Withholding will cause poverty. Yung hindi pagbibigay sa Diyos, mga kapatid, ng ating ikasampung bahagi, yan ang nagbibigay at nagsasarado ng langit. Yung living in a closed heaven. Nakasarado ang langit kasi walang nagbubukas. Katok ka ng katok, katok ka ng katok, katok ka ng katok, hindi magbukas. Bakit? You have not really learned that giving God the key will give Him the authorization. Kaya mapapansin mo, mga kapatid, yung ating turo many weeks ago. Bakit maraming churches tinitira ang tithes? Bakit lagi nilang sinasabi ang tithes ay sa Old Testament lang? Pero bakit hindi nila tinitira ang offering? Hindi nila tinitira ang prayers. Hindi nila tinitira ang prayer and fasting. Hindi nila tinitira ang laying of hands. Hindi nila tinitira ang healing of the sick. These are all parts of the Old Testament. Pero bakit maraming pastor ang nagtuturo ng maling doktrina sa kanilang mga iglesia na hindi na raw ito practice sa New Testament? But why we are still practicing the, the prayer and fasting? Why are we still practicing the healing of the sick? Why are we still uh, practicing the laying of hands when they were these were practiced in the Old Testament? Because you know why, Ate Ne? The devil knows that when we give our tithes, it is the only, it is the only promise that when we give our tithes, that is where God puts in. That is where God steps in to stop the devourer. Not on prayer. Sa prayer, Ate Ne, wala kang makikitang promise na sasawayin ko ang mananakmal. Sa offering, walang promise na pag nagbigay ka ng, ng, ng iyong uh, gift, ng iyong offering, nagbigay ka ng iyong handog, sasawayin ko ang mananakmal. Nothing is that. Nothing is promised on those. Ang sabi ng Panginoon, hindi sinabi ng Panginoon na kapag nag-prayer and fasting ka, sasawayin ko mananakmal. Only in tithes. Only in tithes. Only in tithes. That God Himself said, I am the Lord of hosts. Bring the tithes in my storehouse, if I will not open the floodgates of heaven. And I will stop the devourer. I will promote you so that the whole world will say that you are the child of the Most High God.
Kaya maraming Kristiyano hindi nabubuhay sa bu- bukas na langit. Maraming Kristiyano patuloy na, na, na namumuhay sa saradong langit, yung closed heaven, because itinatago nila ang kanilang ikasampung bahagi sa Diyos. May isang kwento, Ate Ne. May isang lalaki na nagpadala, mga kapatid, ng prayer request sa Diyos. Nagsulat siya, isang, isang Italiano, nagsulat ng sulat, Ate Milen, nagpadala siya ng prayer request. Ang ginawa niya, Ate Ne, inihulog niya ang sulat sa post office. Ang sabi niya, Panginoon, padalan mo naman ako ng one hundred euro, talagang walang-wala na ako. Talagang bahiting-bahite. Alam mo yung bahiting-bahite? Sa mga taga Batangas, yan ay walang-wala. Panginoon, padala mo naman ako ng one hundred euro. Inihulog niya ang sulat, Sister Uye, sa post office. Nung makahu- nung maihulog na yung sulat, Sister Sarah, sa post office, nakita nung kartero, nung postman. Yung postman, ha, mga kapatid, yung postman sa awa, ay nakabukas yung sobre, hindi siguro na-pastean. Siguro itong postman nagtaka, bakit ito may nakabukas? Itong postman naging marites, tiningnan niya ang sulat. Sabi niya, Panginoon, dear Jesus, please send me one hundred euro. Nung mabasa ng postman, Ate Ne, itong postman na ito, naghanap ng kanyang mga kaibigan. Hoy, ako'y naaawa din sa taong ari eh. Bakit ga? Eh, kita mo ang sulat niya, oh. Meron siyang sulat. Ang sulat niya, ang sabi, Dear Jesus, I need you to send me one hundred euro. So sa awa ng kartero, Ate Ne, nag-contribution silang magkakaibigan. Nakaipon sila ng ninety euro. Ha? ninety euro. Ang ginawa nitong kartero, ibinalik yung sulat. Ate, Ate Uye, sumulat uli yung karterong yan na parang siya si Jesus. Ibinalik niya yung sulat doon sa babae, may lamang ninety euro. Nung matanggap ng babae, Ate Milen, yung sobre, pagbukas niya, pagbukas niya ng sobre, nung binuksan niya ang sobre, sabi niya, sumulat uli yung babae sa Panginoong Jesus, Dear Jesus, next time you send money, do not use the post office because they stole ten euro.
Anong lessons learned, mga kapatid? Wala naman tayong ipinagmamalaki sa buhay para magkaroon tayo ng one hundred euro. Ang hiningi lang ng Diyos, Pastor Saldi, yung ten euro kapag binigyan ka ng one hundred. Walang nananakaw sa iyo, kapatid. Bakit? In the first place, wala ka naman talaga. Bahiting-bahiti ka nga eh. Wala ka nga. Hindi ka naman hinihinga ng tithes kapag walang ibinigay sa iyo ng Diyos. The only time that God asks you to bring tithes is when He give you one hundred percent. Yun ang hindi nakikita ng mga tao. Na akala nila nawawalan sila. In the first place, wala ka nga eh. Amen ba, mga kapatid? Kaya ako pag nagkakaroon ng one hundred percent, I give my ten percent to God because I know that I want to walk in an open heaven. Amen? Palakpakan natin ang Lord, mga kapatid. And God bless you. Itaas natin ang ating mga handog at ang ating mga ikasampung bahagi. Learn, mga kapatid. Turuan niyo, mga kapatid, ang sarili ninyo na magbigay sa Diyos. Huwag kayong maging madamot sa Diyos. No. Hindi ka, hindi kailanman kayo pang mga kapatid pababayaan ng Diyos kapag kayo palabigay. May mga kapatid na dumarating sa inyo, mga kapatid. Ang taong palabigay at laging nagbubukas ng kanyang mga palad, hinding hindi ka papapagkulangin ng Panginoon. Amen? Ating itaas ang ating mga ikasampung bahagi. Sister Sarah, who is going to pray for our tithes and offering, kapatid?